Eh, magandang umaga mga kababayan. Dito tayo sa may... Galing tayo ng Nagtahan Bridge, sakay natin. Ano daw to, chairman ng SK chairman ng kabataan. Ayan. Ayan, nasa likod ko nakikita niyong maliit.
<laughs>
Maliit pero mataba ang utak. Ayan. Kasi chairman siya eh. Ayan. Tatanungin natin si chairman. Magandang umaga sa iyo, chairman.
Hello, good morning po.
Anong pangalan ni chairman?
John Miguel Villaflores po.
Ayun. Anong barangay kayo, madam?
635. Pwede mag-shoutout.
Yun. Sige lang.
Shoutout sa the best chairman namin dyan. Nasa YouTube na ako, kuya.
<laughs> Ito, si ate, anong papel ni ate? Secretary?
Treasurer po.
Ah, treasurer.
Hindi po ako nagpapakita sa picture, sorry po.
Bakit?
Nahiya po.
Huwag ka mahihiya, treasurer ka ng barangay eh. Kayo ang ano ng barangay kabataan. Ito si sir, anong pangalan mo, sir?
Monmon po.
Monmon. Anong apelyido?
De La Cruz po.
Uy, De La Cruz din ako.
Wow.
Ayun, oh.
Kamag-anak tayo.
Ayun, oh, De La Cruz.
Ay, tabas po.
Ayan. Ito mga kababayan, ang ano na nila chairman sa atin, bagamat ito alas 12 tayo nagbibigay ng regalo sa pasahero. Ngayon, mapapaaga dahil isang kabataan ito. Kailangan natin yung gabayan itong mga bata dahil nagpapalakad din sila ng barangay nila. Bali pupunta kayo ng ano, saan banda, eh, saan kayo papunta niyan, ma'am?
BIR po.
Sa Intramuros.
BIR Intramuros. Ngayon, hindi nila alam, pinakiusapan lang natin sila mga kabayan na magbibideo. Bibidyo natin to si Chairman. Ayan. Chairman, magandang umaga. Nasa bahagi kayo ng episode 62. Free ride kayo ngayon.
Ala, totoo nga kuya.
Totoo, wala kayong babayaran. Kaya yung ibabayad mo, ito ayan, pakikita natin ito, isang De La Cruz din pala. Hawak-hawak niya yung 200 ibabayad sa atin. Pero ibibigay natin yung libreng sakay mga kababayan dito sa kanila dahil kailangan nila ang tulong ng mga isang tulad natin. Paglalakad nila sa mga kailangan sa barangay, ibibigay natin ngayon
Seryoso nga po.
ang free ride sa kanila. Tingnan mo Taxi Vlog sa YouTube. Makikita mo yan kung ano yung mga <laughs> content natin. Siguro hilingin na lang natin dito kay Chairman, mag-subscribe na lang sa atin.
Opo, mag-subscribe.
Ayan.
Kuya.
<laughs> Nagulat ba kayo?
Opo.
Oo.
Noted po, kuya.
Chairman, anong pangalan? Ay, ilang taon na si Chairman?
19 years old po.
19 years old. Single? Ay, natural. Iski chairman nga pala eh. Oo.
Ano pong pangalan?
Taxi Vlog.
Taxi vlog. Thank you po, kuya. Seryoso.
Seryoso yan.
<laughs> Wow.
Tingnan mo si kuya dyan.
Oo nga.
Tingnan mo dyan, puro libreng sakay tayo.
Ayun si Kuya nga.
Ako yung taxi vlog. Ayan, tingnan niyo yan. Maraming video yan.
Wait lang tayo, <laughs> nag-loading pa
Ayun no.
Ayan, mga kababayan, nasa YouTube sila.
Ito ano.
Opo.
Eh, episode 62, episode 62 na kami.
62 tayo.
Oh, di ba?
<laughs>
Nasa
62.
Ito na kami.
Salamat po.
62 na kayo, di ba?
Ayan, nakasubscribe na kuya.
Thank you po.
Ito kuya.
Ngayon, Chairman, anong masasabi niyo dahil hindi niyo alam na vlogger pala yung driver niya?
<laughs>
Nagulat kayo, kuya.
Kaya
Nakagulat.
Gulat kami.
nagtatanong-tanong sa inyo, na?
Kaya nga po, nakakagulat po kasi akala ko ano po, chika-chika lang tayo.
Opo.
<laughs>
Vlogger ka po pala, kuya. Thank you po.
Kaya nagbibigay tayo talaga ng free ride sa araw-araw.
Bye.
Kaya lang kahit maaga, usually nakaano tayo alas 12 tayo.
Bye, kuya.
Alas 12 talaga yan, nagbibigay ako ng libreng sakay. Pero dahil sa mga tanong ko sa iyo, sinasagot mo naman ng maayos, sa inyo ko ipagkakaloob yung episode 62.
Opo. Ano ba yun, kuya? Thank you po.
<laughs> Oh, sige, shoutout nyo na, chairman, yung mga consequence mong kabataan.
Salamat po. Gusto ko rin po. Hindi, kuya, wait lang. Gusto ko muna ulit mag-thank you kasi sa ginagawa mo pong content. Siyempre, malaking tulong din po siya. Kahit hindi lang po sa akin. Siyempre, sa lahat. Sobrang thank you, kuya. Alam mo, nakakahiya talaga.
Huwag kaiyak. <laughs> Huwag kaiyak.
<laughs>
Tulo dalawa, oh.
Nakaka-overwhelm.
Ba't ka maiiya, chairman?
Nakaka-overwhelm. Salamat po ng madami kasi na-appreciate nyo po kami. Tapos yun po. Shoutout Barangay 635. Mag-subscribe kayo kay Kuya. Share ko to, Kuya.
Okay lang, okay lang.
Nakashare na yun kuya sa ano, sa FB page namin.
Share ko to sa FB page namin. Thank you.
Mamaya pa yan, ano, mamaya pa mga siguro mga alas 2, mapapanood mo yan, episode 62 kayo na yan.
Ah.
Thank you po, Kuya, talaga.
<laughs> Nakagulat.
Ayan.
Share namin lahat. Good luck to.
<laughs> Oh, ito si De La Cruz. De La Cruz, dahil De La Cruz ka, tatanungin ko sa'yo, anong probinsya mo?
Opo.
Ayan.
Ay, wala po akong probinsya.
Wala kang probinsya, dito ka.
Hindi ka umuwi sa probinsya niyo?
Ako isang Bicolano.
Ako din Bicolano, pero di ako marunong mag-Bicol.
Pumunta ka ng Bicol, marami rin ang De La Cruz doon.
Ang dami.
CamSur ako, CamSur.
Ah, CamSur din. Saan po kayo sa CamSur?
Caramoan.
Kalat po ang De La Cruz, no?
Ah, Caramoan.
Yan si mama.
Bali, ang pinaligan ko rin po mga De La Cruz eh.
Medyo malayo sa amin.
Pero Laguna po sila.
Ayan, huwag mong tatakpan mo kung ano mo doon. Ganda-ganda nyo po eh.
Oh.
Ayan. Barangay treasurer at saka si chairman. Ayan.
Subscribe nyo po si Kuya.
Tapos ito yung ano ko.
Please.
Mag-anak po.
Mag-anak.
Kamag-anak.
Ito si Kadugo.
<laughs> Kadugo.
Ayan. Kablad.
Opo.
Ayan.
Salamat po,
Sige lang, huwag kayong mahiya dahil itong programa ni Kuya, araw-araw talaga tayo nagbibigay ng libreng sakay.
Ayun nga po yun, no?
Thank you po.
Dahil para sa mga tulad nyo, kaya kung napansin nyo, sabi nga nito ni De La Cruz, eh, bully tayo. Dahil sabi ko doon sa mga joke, minsan kasi kailangan natin yun bago tayo magtanong sa mga personal na.
Opo.
Di ba? Ilan bang kabataan sa inyo? Gaano ba karami?
Nasa ano lang po, below 200, mga 170 po.
200, maliit lang pala. Ano?
Maliit lang po
Maliit lang
Maliit ang barangay po namin.
barangay namin.
Maliit lang pala.
Oh.
Sa kabuuan na botante sa inyo, ilang boto naman?
Nasa 500, 600?
Nasa alam ko 600 since nung nag-ano ako, tumingin ako sa watcher dati.
Nasa 600. Opo.
600 botante lang?
Kada isang Opo.
Opo, maliit lang po talaga barangay
Tig
Ay, oo nga.
namin.
300 lang kada, dalawang presinto nga lang po yung naano namin eh.
Ang liit lang pala, ano?
Yung voting sa
O, kaya sobrang
Di ibig sabihin yung pondo nyo talaga napakaliit din.
amin eh.
totoo
Sobra po.
Ano?
po. Sobrang <laughs> liit po talaga.
<laughs> Tapos
Sa totoo lang.
Eh,
na-try na po namin pagkasyahin sa isang ano.
Opo.
yan mga kababayan, maliit lang pala talaga yung barangay nila. Pero nakaka-proud lang yung ganitong chairman dahil talagang hindi din siya nagiging pabaya sa kanilang mga consequence na kabataan. Mabuhay kayo mga kabataan dyan sa barangay ano kayo?
Thank you po. 635.
635 po.
Ayan, barangay 635, shout out sa inyo. At sana gabayan nyo tong chairman natin na tong, yung chairman nyo na to, sana ano, gabayan nyo. Tulungan natin.
Oh.
Dahil si Kuya siguro kung mga bilang lang siguro ng mga 2 months, 3 months siguro dito mamomonetize na ako dahil nasa 1K na din naman ako.
Opo.
Sana ano magkita pa tayo uli.
Kuya, magkikita pa tayo ulit.
<laughs>
Sana ano may part 2 at doon na sa inyo mismo.
Wow.
Yeah?
<laughs>
Totoo, kuya.
Nagulat ba kayo dahil
Opo.
Opo.
<laughs> Grabe po.
Opo, gulat.
<laughs>
<laughs>
Wala ko nag-i-interview lang eh.
Opo.
Kaya ano, tawag ito si Kuya.
Kala ko po chika-chika lang tayo dito, kuya.
Chika-chika lang.
nagulat kayo, no?
Kaya akala ko nung ano, si Kuya sinasabi ni Kuya pagdating sa YouTube.
Ayan, ngayon yung ibabayad nyo sa akin dahil usually ako, kung makikita mo sa mga video ko, tatanggapin kita ng kontrata. Ikaw ang may gusto, nagtanong ka, binigay ko lang yung price. Pero, ganun ang ginagawa ko.
Opo.
Unless natanggapin ko, yung ibabayad ninyo, ibibigay ko sa inyo ng libre. Kasi, once kasi na nagtanong ang pasahero, ito sa karanasan ko lang, kapag ang pasahero nagtanong, manong magkano? Sa gusto niya lang makasiguro na yung budget niya umaabot doon sa
Opo.
Opo.
pupuntahan, mabudget niya yung pamasahe niya balikan. Yun ang totoo nun.
Opo.
Opo.
Kasi kung ang budget mo malaki, hindi ka magtatanong kung magkano yung pamasahe mo.
Totoo po yan.
<laughs> Opo.
Di ba?
Opo.
Opo.
Iyan, sa tagal ko ng pagbabiyahe sa taxi. Kaya naman hindi natin masisisi yung iba nagtatanong kung magkano ang singil.
Opo.
Dahil nga yung pamasahe niya budget. Ngayon yung budget nyo pang merienda nyo na yan.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you talaga, kuya.
Ayan, di ba?
Nakakaano.
Laking tulong po sobra.
<laughs> Nagulat ba kayo dahil talagang
<laughs> Thank you po.
Opo.
nagbibigay ako ng surprise kasi once na paalam ko kasi kung napansin nyo, nakiusap lang ako sa inyo na okay lang, videohan kayo, pumayag naman kayo.
Opo.
Kaya kayo dapat ang tatanggap doon sa free ride.
Thank you po.
Dahil kasi pag sinabi ko sa inyo na, uy, okay lang ba na i-vlog ko kayo tapos free ride kayo? Hindi na siya ano,
Oh, hindi na po siya.
Opo. Hindi na po.
hindi na siya, oo, siyempre sino ba naman ang tatanggi, libre.
Siyempre, payag agad kapag
Oh.
Kaya mas maganda kinukuha ko muna doon sa pakikiusap sa inyo na kahit lahat naman. Shaira, kahapon, ikaw ang vlog ko. Shout out sa iyo, madam. Maraming salamat sa iyo. At saka yung Judy TV. Bro, idol, sana magbigay ka na ng libreng sakay tulad ko para madagdagan natin yung mga nabibigyan natin ng tulong araw-araw, yung mga pasahero natin natutuwa tulad nitong mga bata na to na kailangan talaga nila ang gabay natin bilang isang magulang dahil sila ay namumuno sa kanilang barangay ng kabataan.
nag-ano din. Sobrang nakakatawa, kuya.
Madam, saludo ako sa iyo.
Sarado din po ako sa'yo, kuya.
Ayan.
Salamat talaga, madam.
Shout out mo yung mga magulang mo.
Shoutout po sa mami ko.
Ayan.
Nasa heaven na. Saka kay, ano, sa daddy ko.
Ala,
Saka dun po sa ano, ate ko, dalawang ate ko. Kay Ate Marisa, kay Ate Michelle, thank you po.
lubos-lubosin mo na.
Saka po kay ano, kay Ninong Make,
<laughs>
<laughs> Wow, talaga sinabi.
kay Kuya AA, sa mga pamangkin ko po. Mahal ko kayo. Pati sa kabataan ng 635, mahal na mahal ko kayo so much. Kahit ma-zero kayo, basta 100 kayo.
<laughs>
Ay!
Wow.
<laughs>
<laughs> Kahit na siguro yun, 100.
Thank you po.
O, si kuya naman.
<laughs>
Hindi po ako
Kagawad ka, di ba?
Opo.
Nahihiya sila sa camera.
Ayaw sa camera po eh.
Kagawad? Kagawad, anong masasabi nyo dahil nasa YouTube ka na pala kayo?
Baka.
<laughs>
Huwag kang magtakip ng mukha.
Oo, ipakita
Kaya net.
Hmm.
mo yung gandang lalaki mo.
Ay, patay tayo dyan.
Tandaan mo, walang De La Cruz na mahina ang loob.
Yun, no? Boy.
Ay, ako lang yata, kuya.
Ibig sabihin, hindi ka De La Cruz.
Baka.
Tanggalin
Ampan lang po talaga ako.
mo yung De La Cruz mo dahil mahina ang loob mo. Hindi, joke lang.
PLM.
<laughs>
Hindi naman pare-pares ugali ng mga ano.
Opo.
Yung exam.
Nice.
Ayan, di ba?
Hindi siya mahirap.
O, kahit
Thank you, kuya.
Madali lang.
nasa malayo tayo, okay lang yan.
Nakasave kami.
Basta importante, nakabigay tayo ng ano sa mga kababayan natin.
Thank you po. Actually, may pasok pa po ako mamaya. Salamat po kasi may baon kami.
Ay, nag-aaral ka pa?
Opo.
<laughs>
Nilakad lang po namin.
Anong year ka na?
Senior high pa lang po ako, grade 12.
Ah, grade 12?
Grade 12.
Ay, oo nga, no, bata ka pa.
Opo.
Bago po ngayon eh.
SK po sa umaga. <laughs> Mag-aaral sa hapon. Tapos SK ulit sa gabi.
Dumuduty ka din? O,
Ano po, minsan po kapag walang duty, sinasamahan ko po yung bantay doon.
paano pa lang ano? Paano patakaran nyo sa barangay as SK chairman?
Ah, pag SK chairman po kasi, di po talaga nagjo-duty. Bale, ang duty lang po, mga kagawad po, Monday to Sunday. Pero kung ano naman po, kung pwede mag-shoutout kay Ate Lala.
Sige lang, sige lang po.
Ay, Ate Lala, samahan na ulit kita mag-duty. <laughs> Pag wala pong ano, si Ate Lala po kasi nagjo-duty. Pag wala pong kagawad, sinasamahan ko po siya minsan. Pag may gagawin po ako sa barangay.
Oo.
Tapos yun po.
Eh, ayan, be, pagpatuloy mo lang yan, tulad nung sinabi ko sa'yo, hanggat na maganda ang ginagawa mo sa mga consequence mo, at ano, malay mo sa susunod, ikaw naman ang naging barangay kagawad sa inyo. Malaking bagay yan kasi dahil sa inyong mga kabataan, lahat naman dumaan sa pagiging kabataan, no?
Experience na po yun.
Opo.
Ngayon, ang pinakamaganda dyan, basta maganda ang pinakita mo sa kanila, magbubunga at magbubunga yan at hindi ka lang mapupunta sa pagiging SK. Malay mo sa mga balang araw, ikaw na yung nasa barangay nindo, ikaw na yung chairman sa inyo. Asahan ko yan, ano.
Um,
Eh, nagulat talaga tong mga to dahil akala nila nagjo-joke lang tayo sa pagbibidyo.
Thank you po. <laughs> Hindi, ma, thank you na, thank you na 100 na thank you.
Doon kayo nagulat eh, no? Dahil nung sinabi ko yung YouTube channel ko.
Opo. Kala ko po kasi magvi-video ka lang sa chika-chika kasi ano po eh, pag ako rin naman nagvi-video kapag chika-chika.
Ah, yung sa pang-Facebook lang.
Opo, yung mga live-live ganun
Opo, pang ano.
Oo.
minsan.
Tapos nagulat po ako yun, ano, YouTuber ka pa
Vlog pa.
<laughs> BIR kaya na?
kuya. Opo.
Opo.
Ayan yan eh.
Thank you po.
Salamat po.
Tapat na rin.
Ayan. Ayan mga kababayan, sila ngayon ang bahagi ng episode 62 ni Kuya sa free ride. Isang chairman ng barangay.
60 ano?
635.
635 po.
Ayan, isang barangay ng 635 ng Maynila sa may Nagtahan Bridge yan, ano?
Opo.
Ayan. Eh, Chairman, yung mga bata nandito sa akin. Ayan, sila ngayon ang binigyan ng libreng sakay ni Kuya.
Thank you po.
Ayan. Okay. Ayan, dito sila papunta mga kababayan. Ayan, oh.
PIR.
Abante tayo. Ayan, dito na.
Thank you po.
Ay, ingat kayong tatlo.
Wow.
Salamat
Ingat din po
Sige,
po, kuya.
kayo.
sige.
Mag-ingat po kayo, ah.
Okay, okay.
Thank you so much po, kuya.
Oh. Thank you, thank you.
Salamat po. God bless po, kuya.
God bless.
More blessings pa po,
<laughs> Ayan,
More blessings, kuya, ah.
kuya.
okay, okay.
Salamat po.
Sige, sige.
Thank you po.
Ingat kayo ha, ingat.
Ingat rin kayo, kuya. Ingat po.
Ayan mga kababayan, nagulat yung mga bata dahil ano, dahil sa binulaga natin sila sa free ride ni Kuya. Pero para na maniwala sila, pinakita muna natin yung taxi vlog. Ayan lang mga kababayan, maraming salamat sa inyo. At naway kumita tayo ngayon. Bye-bye.